Magandang araw po, mga kapatid sa tahanan ng Panginoon. Happy anniversary po sa inyong lahat. Ngayong araw na ito, gusto ko sana magbahagi sa inyo ng isang virtue, ang virtue of self-control or pagpipigil sa sarili. Doon po sa Galatians 5:22-23, sinabi ni San Pablo, "The fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control." Mapapansin ninyo, ang self-control ang huling nabanggit. Pero sa totoo lang po, ito ang nagbabantay sa lahat ng virtues. Dahil kung wala tayong self-control, madaling mawala ang pagmamahal, madaling maubos ang pasensya, at madaling mawala ang kabaitan, lalo na pag tayo ay pagod o nasasaktan. Ano ba talaga ang self-control? Ang self-control hindi basta pagpigil sa tukso. Ito ay kakayahang sabihin oo sa tamang bagay, oo sa disiplina, oo sa pagbabago, oo sa kalooban ng Diyos. Ito'y marunong huminga bago sumagot. Magdasal muna bago magdesisyon. At umiwas sa mga bagay na masarap sa sandali pero nakakasira sa huli. Ang self-control sa tahanan ng Panginoon. Dito sa ating komunidad, sinisikap nating mamuhay ayon sa mga halaga at turo ng Ebanghelyo. Pagmamahalan, pagbabahagi, pag-unawa at pananampalataya. Pero aminin natin, hindi madali ang buhay komunidad. May tampuhan, may pride, minsan may inggit or galit. Kaya napakahalaga ng self-control para mapanatili natin ang kapayapaan at pagkakaisa. Kapag may nakasakit sa atin, self-control ang nagtuturo para patawarin imbes gumanti. Kapag kapos ng resources, self-control ang nagtuturo para magbahagi pa rin sa iba. Kapag pagod, nawawalan ng gana, self-control ang nagsasabing magtiwala ka, huwag kang susuko. Kapag may chismis o kwentong hindi nakakatulong, self-control ang nag-uutos, tumahimik na lang at ipagdasal.
Alam niyo ba, mga kapatid, merong isang kwento. May isang binata raw na gusto maglingkod sa Panginoon. Pero meron siyang isang kahinaan. Madali siyang magalit, mainitin ang ulo. Tuwing siya'y nagagalit, ito ang ginawa niya. Pinapako niya ang bawat isang pako sa kanilang bakod ng bahay. Paglipas ng isang linggo, napuno na ng pako ang bakod. Habang natututo siyang magpigil sa sarili, isa-isa niyang tinanggal ang mga pako. At nang wala na yung mga pako, nakita niya, puro butas ang bakod nila. Sabi ng kanyang ama, "Anak, tingnan mo. Tandaan mo, ganyan pag nawawalan ka na ng pagpipigil sa sarili mo at self-control. Kahit mag-sorry ka, may sugat na, maiiwanan." Ganon din sa atin, mga kapatid. Ang self-control ay nagpoprotekta sa atin laban sa mga sugat na nagmumula sa galit, salita, o gawaing pagsisisihan natin sa bandang huli. Alam niyo, mga kapatid, hindi lang ang lakas ng loob ang kailangan, kundi ang lakas ng Espiritu Santo. Minsan akala ko ang self-control ay tungkol lamang sa willpower. Pero hindi lang yan. Ako'y napagtanto ko, ito'y biyaya ng Espiritu Santo. Sa 2 Timothy 1-7, ang sabi po ay, "For God did not give us a spirit of fear, but of power, love, and self-control." Ibig sabihin, binigyan tayo ng kapangyarihan ng Diyos at kakayahan at kailangan natin itong gamitin. Parang prutas, hindi agad hinog. Kailangan dasal, disiplina, at tulong ng komunidad para lumago. Ang isang komunidad na may pagpipigil, pag-ibig at kapayapaan. Isipin natin, mga kapatid, kung ang bawat isa sa atin sa tahanan ng Panginoon ay may self-control, walang sigawan kundi pag-uusap, walang sumbatan kundi pag-uunawa, walang galit kundi pagmamahalan. Yan ang tunay na tahanan ng Panginoon. Isang tahanan may disiplina, may respeto, at may kakapayapaan na galing kay Kristo. Kaya araw-araw, sabay-sabay nating sabihin sa Diyos at hilingin, "Panginoon ko po, tulungan mo ako magkaroon ng kontrol sa sarili ko para lalo ako maging kamukha mo. Sana po, Panginoon, ako'y gabayan mo magkaroon lagi ng self-control."
Yan po, mga kapatid, ang aking pagbabahagi. Meron po tayong dalawang reflection question. Una, saan bahagi ng buhay ko kailangan ko ang higit na tulong ng Espiritu Santo para magkaroon ng self-control? Anong area ng ating buhay? Kailangan natin ang tulong ng Mahal na Espiritu Santo para magkaroon tayo ng mas malakas na self-control. Pangalawa, paano ko makakatulong magdala ng kapayapaan at pagkakaisa sa tahanan ng Panginoon sa pamamagitan ng pagpipigil sa sarili? Yan po, mga kaibigan, mga kapatid, ang ating reflection question. Sana po tayong lahat magsumikap lagi, lagi tayong magsuot, mag-develop, at panatilihin sa sarili ang self-control. Maraming salamat po.